Ayan guys, mga kasari, mga katindera, isang magandang araw sa inyong lahat. Muli, Zeny Vlog magbabahagi sa inyo ng isang maikling video. Ayan guys, magre-repack ako ng mga candies na pangbigay ko sa mga batang mamamasko ngayong darating na Kapaskuhan. Tuwing magpapasko guys, ginagawa ko to kasi maraming batang namamasko dito sa amin. Masaya na sila kahit mga candy lang, kaya hindi ako nagpapawala nito. Ayan guys, bumili ako ng doseng balot ng iba't ibang klase ng candy at two hundred pesos ng mga chips. Ayan, matatapos ko ng balutin. Maraming salamat nga po pala sa lahat ng mga subscribers at silent viewers na patuloy na sumusuporta sa maliit kong channel. Finally, naka one K subscribers na po ako. Maraming salamat po sa inyo ulit. Sa mga nagla-like, share at comment, thank you, thank you po. Binabasa ko po yun isa-isa. Kahit minsan medyo natatagalan kasi syempre po ang buhay tindera palaging busy.
Pero lahat po yun binabasa ko. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat kasi na-appreciate nyo po yung ginagawa ko. Hangad ko din po na lahat tayo ay makamit kung ano man po ang ating nais sa buhay. Hanggang dito na lang po ang aking video. Muli, Zeny Vlog na nag-iiwan sa inyo ng isang magandang araw. Lagi po kayong mag-iingat at palaging tandaan, mahal tayo ng Panginoon. Bye!